So, hi Brilliants! For today's mini vlog, aalalahanin lang natin yung mga memories na meron ako dito sa office na to for 7 years. Kasi lilipat na ako ng bagong office. Actually, nalilito na nga ako eh. Hindi ko alam kung saan ba talaga ako magstay. Kasi meron akong office sa TMSI. Tapos meron kaming bagong office sa Monaco. Ang ganda-ganda doon and nandun din yung core team ko. So, hindi ko alam kung saan talaga ako magstay. Pero one thing is for sure, talagang lilisanin ko na yung office na to. Kasi pag pumupunta ako dito sa Morong, talagang bihirang-bihira, parang once in a blue moon na lang. Tignan natin kung ano yung mga laman ng office ko. So, let's start with, merong mga photos kasi dito. So, actually, hindi ko na alam yung mga laman nito kasi nga hindi ko na napupuntahan. So, meron din akong book from Indonesia. I think, nung awarding. Lagi din ako nagdadala ng flag kapag may award ako sa ibang bansa. Ayan. There's from Lucky Beauty. Yan kay Blight. So, this is from Gerwise Motors. So, yung mga nakikita nyo sa Boracay na mga motor. So, isa ako sa mga investor nun. So, meron silang pinopropose sa akin na pink na electric motor sa Antipolo. So, ayun, mga awards. Eh, nakakatuwa lang. Ayan o, from Province of Rizal, Municipality of Morong. Brilliant Skin Essentials, Top 1 Employer for the year 2023. Top 8 Highest Real Property Taxpayer for the year 2023. Top 4 naman ng Brilliant Builders. Tapos, top 1 largest company din kami nung 2022. Tapos, this one, lahat kasi to ililipat ko na eh. So, Gen Z Rising Star from Francorp. Ayan. So, si Francorp yung nagde-develop ng ating franchising for the spa. And then, ito yung mga awards ko galing Amerika. Hindi ko siya abot. Pero, grabe, sobrang bata ko pa dun, no? 21 years old ako nung time na yan. So, ito naman, mga regalo galing sa mga, ay, galing sa front row. So, ayun. Wala akong masyadong kukunin dito kundi itong mga awards ko. Mamimiss ko lang siya. This one is from Maharlika Pilipino. Ito naman, galing siya kay Lieutenant Anacleto Valiente. Ito from CCIP. Oh, this is one of my proudest moment. Alam niyo kung bakit? Kasi nung 2020, I was 23 years old. Yeah, 23 years old lang ako nung time na yun. Pero, naging board member na ako. So, VP for Ways and Means. So, isa po ako sa board member ng buong Chamber of Cosmetics Industry of the Philippines Incorporation. So, part tayo niyan. Ito naman ay Most Influential Businesswoman of the Year from Lyceum of the Philippines University Intramuros, Manila. Ayan. So, ito, babaunin ko na din. Ito naman ay VP Choice Award. So, Miss Glenda, Entrepreneur of the Year, and then Sunscreen Brand of the Year, Brilliant Skin Essentials din. And this one, oh, nakakatuwa naman. So, Harvard University Extension School. Hindi lang to yung first, pero, this is the first one. Pero marami na akong inattendan ng mga development program for professionals. So, ayan, bibit-bitin ko yan lahat. So, eto pa yun, mga awards ko. Ito, the best award din yun kasi Creator Best Livestream Award from TikTok Philippines. Tapos ngayon, nagbabalik tayo sa TikTok. We also have the Orange Carpet Awards, Beauty Influencer of the Year. Ayan, ang dami kong awards, sa totoo lang. Pero ito talaga, kasi pinaghirapan ko to. So, this is my silver play button from YouTube for passing 100,000 subscribers. So ngayon, nasa 300,000 plus na ata, and hindi kasi ako active sa YouTube. Pero malay nyo naman, someday, maging active si Miss Glenda. So, ito din, ililipat ko tong mga, kasi bagong bili ko lang to, so ililipat ko siya dun sa bago kong office. Starting tomorrow, magpapalipat na ako. Ito, bigay ito sa akin ni Blight. Ito, galing sa award ko sa Indonesia. Ito naman, from Negosyo. Go Negosyo. So, ang nag-award nito sa akin, ang asawa ng ating presidente, si Miss Liza Marcos. From Go Negosyo, si Joey Concepcion. And then, Glenda de la Cruz, Embassy of Indonesia, Manila, June 20, 2024. So, Men and Women of Power and Purpose List. So, eto yung mga tataglayin ko or dadalhin ko. So, yung mga <laughs> ganito, pinagbibili lang namin yan nila Karen sa mall. Pero, most of my awards and yung mga books na nandun na hindi ko talaga nababasa, isa din yan sa mga dadalhin ko. So, ayun lang. For my next vlog, abangan nyo yung bago kong office. So, aayusin ko yan. Hopefully, makagawa pa ako ng maraming, maraming, maraming mini vlog. So, that's all for today. Stay brilliant and I love you guys. Good night!